Yon, kamusta kayo mga kamorgi? Mukha ba akong puyat? <laughs> Bale ngayon 5:30 na po ng hapon at mula kagabi wala pa po talaga akong tulog at kauuwi ko lang ngayon ng bahay kasi kagabi po nagkapatay kami. Pero bago ako matulog, gusto ko lang talagang ikwento sa inyo kung ano yung nararamdaman ko, ano yung naranasan ko sa pamilya at sa naging pasyente ko kagabi. Pero tanungin muna kita, naranasan mo na rin ba yung pagkakataon na talagang biglaan yung pagkawala ng isa sa mahal mo sa buhay? Halimbawa, yung sa mga hindi inaasahan na namatayan ka ng isang mahal mo sa buhay, halimbawa inatake sa puso o kung ano man yung dahilan na talagang biglaan yung pagkamatay ng kaanak mo. Kasi po kagabi, yung binalsamo ko ay inatake sa puso. Alam naman nating lahat na yung sakit na yan ay traidor talaga. Dahil kung lalaliman mo yung pag-iisip mo na kagabi lang, kumakain kayo, sabay-sabay pa kayo naghapunan, tapos biglang magkakaroon ng atake sa puso na hindi mo alam kung makakasurvive pa ba yung kaanak mo, na hindi mo alam kung talagang mabubuhay pa. Kaya naman ito yung naging topic ko dahil sa naranasan ko na rin o naranasan na rin namin na talagang nawalan din kami ng isa sa mahal sa buhay na talagang biglaan, na halos talagang hindi mo akalain na mangyayari yung ganong pagkakataon. Hindi ko na babanggitin kung taga saan yung naging pasyente ko na yon, hindi na rin ako magbabanggit ng kung ano mang pangalan. Magbabase lang tayo sa kung ano yung naging karanasan ko kagabi sa pasyenteng binalsamo ko. Kasi po kagabi, yung binalsamo ko ay lalaki. Nung time na bago ko simulan yung pasyente kong lalaki nga na yun, na inatake sa puso, na talagang rinig na rinig mo yung iyak ng asawa niya. Yung talagang sobrang nakakaawa. Alam mo yun, yung gusto mo talaga silang damayan, pero sa paraan na lang na talagang ayusin mo na lang yung pagtatrabaho mo. Yung sa ganun na lang ako makakatulong. Pero yung iyak niya talaga, talagang halos na talagang hindi natitigil. Siguro, yung mga ganung pagkakataon na bigla siyang may maaalala na alaala ng asawa niya, kaya talaga sobrang naiiyak siya. Nasa bandang alas 12 ng hating gabi o mga bandang alauna ko na siya nasimulang balsamuhin. Pero mula nung simulang kong balsamuhin yung asawa niya, talagang hindi tumigil yung pag-iyak niya. Siguro natitigil na kasi talagang siyempre nakakapagod din namang umiyak. Tapos bigla na naman ako may maririnig habang ginagawa ko nga yung asawa niya. Talagang yung iyak niya yung talagang alam mo yung sobrang sakit. Kaya nung habang ginagawa ko yung pasyente kong lalaki na yun, talagang alam mo yun, yung kumbaga naihambing ko yung kalagayan ni mami nung time na kami naman yung namatayan o inatake sa puso si daddy. Na gaano kahirap yung dinanas ng mga asawa, di ba? Na Talagang bigla kang iiwan ng kabiyak mo. Ang isa pa nga sa mahirap sa naging kalagayan namin nung namatay si Daddy, dahil si Daddy po namatay sa abroad. Kaya minsan kasi naiisip ko na nung time na inatake si Daddy, alam mo yun, siguro naiisip din ni Mami na hindi man lang niya natulungan yung asawa niya nung talagang inaatake na siya sa puso. Medyo magulo yung kwento ko pero sana nakukuha niyo yung punto ng kwento ko na to. Kaya ayun, kapag talaga mga biglaan yung naging pagkamatay, talagang alam mo yun, yung kahit na alam, parang yung manhid na ako sa ganung pagkakataon. Pero kapag ka dumarating talaga yung inatake sa puso, yung katulad ba ng ikinamatay ng mga magulang ko, alam mo yun, yung parang lalo yung napi-feel ko, yung nararamdaman ko, yung nararamdaman nilang sakit. Pero ayun, sana naintindihan nyo yung pinupunto ko na gaano kahirap para sa isang asawa na bigla kang iiwanan ng iyong kabiyak. Kwento mo na lang din sa comment section kung talagang naranasan mo na rin yung ganyang pagkakataon.